Bibigay mo, ah. Joey Sulit.
Oh, puro sulit na. Sulit na sulit talaga. Oh, Joey Sulit. Joey, Joey Sulit.
Tapos,
Tinawag, next. Lapit.
Puro sulit po kasi sila, masusulit.
Sulit talaga.
Pwede na mag-asawa. May kulay. Doon sa harap.
Diyan.
Hindi na po lobo yan.
Nakuha na daw po. Sarap. Niya. Jerry.
Anong gusto mo, kuya?
Bakit gusto mo kulay? Kulang yung ano ko.
Blue.
Salamat.
Salamat.
Ay, Bet na sulit pa rin.
Sulit na sulit po.
Sulit. Talagang puro sulit dito.
Sulit na sulit po ba kami dito sa Kulambo?
Ay, yes. Family size ano
Ate, masusundan na naman yung
Pati baboy po at manok kasama namin po magkukulambo.
Baka masundan na naman si
Yung Thank you po.
Ayan, nandito.
86.
Oh, Aba, intay mo kami.
Salamat po sa
Sabi mo
Para sa
Sa anak niyang dalaga.
Wala pa.
May supot pa. Wala na. Ah, picture pa ako pa yung isang binata.
Ayun pa isang binata. Oh, binata din pala siya.
Salamat po.